Gumawa ng napaka-elegant na bahay na gawa lahat sa kahoy, sobrang nakakamangha yung ganda at tibay ng bahay. At yung pinakasulit pa dito ay napaka-affordable pa yung pagkabuo. Tara silipin natin ang buong kabuuan ng bahay na ito, bago ang lahat Real Pinas nga pala, at kung bago ka pa lang dito subscribe muna yan. So ayan nga po guys, ito na yung bahay, na kung saan may mga poste na po at nag-start na rin sila dito maglagay ng sahig. Bali nga po dito pang limang araw na po nila itong ginawa. Kumuha lamang sila dito ng dalawang karpintero or panday. Ang bahay po nila ay gawa lahat sa kahoy na kung saan ang tawag nga pala sa kahoy nito ay tugas. Yung sa pinakaposte nila dito ay tugas din yung ginamit, kaya napaka-polido ang bahay na ito. So ayan po dito nga pala bali nasa fifteen days na po nila ginawa, nalagyan na nila ng bubong at dingding kahoy rin yung ginamit nila dito, bali mahogany naman yung ginawang pangdingding. Ang buong sukat ng bahay na ito ay twenty-four feet by sixteen feet. Natapos na rin yung toilet at bathroom sa loob, naka-flooring yung sahig at yung dingding, at ayan yung bintana nila, jalousie naman yung ginamit, nag-start na rin sila dito magpintura loob at labas. Located pala ginawa ang bahay ay sa probinsya, bali ayan na po yung kinalabasan ng bahay guys. Dito nga pala natapos na po ito, kung baga fully furnished at nalipatan na nila. Nasa twenty-six days tinapos ang bahay, at ayan na yung pinaka-view niya sa labas, napakalinis at elegant, kahit tignan mo palang napaka-presko na sa mata at relaxing. So about pala sa mga nagastos nila dito guys ay napakasulit talaga at matatawag natin na budget friendly, dahil sobrang mura po at sobrang tibay ng bahay, at maganda na ito para sa buong pamilya, lalo na ganito pa yung lugar, napakatahimik at simple lang talaga yung pamumuhay dito sa probinsya. Ang bahay nga pala nito ay mayroong dalawang bedroom, living room, kitchen area, toilet and bathroom at terrace. At ito na nga yung buong nagastos nila sa bahay ay one hundred fifty K pesos budget including yung labor and materials. Ito na nga yung loob ng bahay, bali ganyan na po kaaliwalas sa loob, napakaluwag, makikita nga natin dito nakapintura na. Hindi na nga pala nila ito pina-double walling para tipid na rin, at yung sahig nila dito tabla yung gamit. Ang nakagandahan tugas yung ginamit nila na kahoy, talagang napakatibay, at nilagyan na rin nila ng floor mat. Bali ang sukat ng dalawang kwarto, yung isa ay eight by eight, yung isa naman po ay seven by eight. Yung pagka-design ng bahay nila guys naka-type modern design. Sa nagastos nilang one hundred fifty K talagang hindi na ito masama para sa ganito na bahay, talagang napakasulit kahit gawa siya sa kahoy. So dito lang po guys, maraming salamat, God bless.